Good morning, good morning mga kasen. So i-update ko lang po kayo dito sa aming gilt na binigyan po natin ng Premoxil. Ngayon ko na po kayo na-update. Pasensya na po dahil na busy po ako. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano ka-epektibo ang Premoxil po dito sa dalawang bukol ng aming alagang gilt. Ngayon po ay nawala na. Pabibigyan lang po natin tapos ipapakita ko po sa inyo. Ito po, ika-apat na araw na po na paggagamot natin ng Premoxil sa ating gilt po. Pero para sigurado, gagawin na po natin seven days para hindi po magkaroon ng resistance ang bakterya na dumapo kung sakali. Ito po, pang-apat na araw na po na pagbibigay po natin ito. Ipapakita ko po sa inyo pagkatapos natin ibigay itong Premoxil. Ganito lang po. Oh. Ito po yung Premoxil na binigay po natin. I-video po natin kung ano na po yung itsura nito. Ayan, mapapansin ninyo, sa unang upload ko, sobrang laki ng bukol niya dito. Sa ikalawang araw na pagbibigay namin ng Premoxil, nakita ko kaagad kung ano po yung epekto nun sa kanyang bukol. At ito po, ikaapat na araw dahil wala po akong time na mag-video nung nakaraan. Pasensya na, medyo mahiyain po ang aming baboy, ayaw, mag, ayaw makipag-cooperate. Ayan na po, ang pinakamalaking bukol niya sa lieg. Umimpis na po. Ganito na, oh. Lumiit na. Ito na po yung isa. I-update ko po kayo. Gagawin po natin seven days ang paggagamot dito para sigurado po tayo. Ito po ay five months old na gilt namin. Ayan, kumakain ng Premoxil. Medyo dry pa ng kaunti niyang pakain dahil nga po medyo makalat itong kumain. Hindi pa ganun kasanay kumain. Ayan po, hanggang sa ano, winawalis na lang po namin yan at binibigay sa mga manok. Hanggang dito na lang po, i-update ko kayo sa ikapitong araw sa paggagamot namin dito sa gilt na ito kung ano talaga yung epekto ng Premoxil sa bukol na yon. Pero napakaganda po ng Premoxil mga kaasenso dahil subok na po namin yan ng maraming beses o sa mahabang panahon na namin ginagawa ito kapag may nakikita po kami ng mga karamdaman sa aming mga alagang baboy, ganun din po sa mga alagang manok. Pero kung naggamot po kayo gamit ang Premoxil, hindi po gumaling, mag-message lang po kayo sa akin at i-alternate natin yung gamot na gagamitin dahil mayroon pong mga bakterya na uh, hindi po fit doon sa Premoxil. So ibig sabihin, Premoxil na ginamit nyo nung nakaraan, so nagkaroon na ng resistance yung bakterya na dumapo sa inyong mga alaga. So kailangan natin mag-alternate ng gamot na hindi po the same component. Mag-message lang po kayo. Ayan po, hanggang dito na lang po ang video na ito. Ayan po, ang gaganda. Oh. Ang galing na. Hilom na hilom na po. Nanuyot na po ang kanyang bukol. Ayan po, five months old pa lang po ito. Ang laki na. Pagdating ng December, pwede na po itong pasumpitan. Ayan po, sa magtatanong kung anong ginamit na gamot, walang iba. Ito po, Premoxil powder. Ika-apat na sachet pa lang po ang aming ginamot rito. Maraming maraming salamat mga kaasenso.